Hello everyone, this is Jovanie Flores and I've been in Santé for fifteen years. And hindi ko lubos maisip nung nagsimula kami sa Mindanao kasi ako po ay taga Mindanao, particularly in Tagum City. Ako po ay isang panadero before. No? Eh, hindi po ako nakapag-aral ng uh, kolehiyo dahil sa hirap ng pamilya namin. And I'm so thankful with this company because when I met this company, uh, that was fifteen years ago, namulat yung mata ko na pwede palang makuha yung mga pangarap sa katulad ko na hindi tapos sa pag-aaral at walang natapos through this kind of opportunity. Kaya in my fifteen years doing this business, talagang one hundred eighty degrees ang pagbago ng buhay ko. And to inspire po sa inyo, ako po ay nakapag-ikot na, no, sa buong Pilipinas at saka nakapunta na po ako ng forty-seven countries in my fifteen years. Nagkaroon ako ng bahay, sasakyan, nagbago yung buhay ko. Kaya sa mga nakapanood sa video na to, particularly in Bacolod City, join us. Join our mission to help people live a better lives here in Bacolod. Dahil alam ko po na maraming mga tao dito na gusto maging healthy, at the same time, wealthy. And through our company, Santé International, ito yung susi para magkaroon ng magandang buhay.